Ay, grabe. Kauwi ko lang galing trabaho. Ay. Whew. Ninakawan tayo ng ano guys. Tornilyo. Sa ating airbox. Ay, mga magnanakaw talaga na yan. Buti napansin ko kanina. Ayun o. Ay, iniwan yung dalawang tornilyo. Grabe oh. Ayun o. Ninakawan. Pansin ko nakaganon, iba yung tunog eh. Iba yung tunog, ingay. Loko-loko mga magnanakaw yun ah. Ay, dali tayo magnanakaw. Nakaganon ba? Nakita ko kanina. Ah, pangit ang tunog kanina eh. Ay. Kinuha yung ano, yung gold na tornilyo. Wala siguro pambili. Ganyan ah. Kaya kinuha. Dami. Ilang, ilang beses lang pumalit. Pangalawang beses na nila kinuha to. Panggabi kasi yung pasok ko. Kaya pinagkukuha nila. Alam nila na walang tao. Grabe na, posible naman kahit sa ilalim. Ay, nakakapanghihina. Magnanakaw talaga.